Ayan. Na, luto na to? Chicharon. Tapos,
Masaya ka sana sa tuwing.
mga kasayos, after nga namin kumain kanina, inantay lang namin yung mga kasamahan namin and pumunta kami dito sa may beach. Oh, may tent na kami dito. Dito ako sa loob ng tent. Pak. <laughs> Mainit ngayon, perfect ang mag-beach. Huh. Init.
Nakalimutan natin yung videographer natin.
Kasi pupunta yun sa Pilipinas. Tara sa Pinas. Ayan. Philippines ba yun? Pupunta ng Dubai. So, tingnan mo si Ibon. Ay, naiwan ng pasahero! Ay, naiwan na pasahero! Umalis na yung eroplano. Yan si Inday Ibon niyo, oh. Anong ginagawa? <laughs>
Paano siya eh?
Anong ginagawa mo? Ano madilim? Nandito kami. Eh, dito ako sa loob ng tent. May chicharon mga kitsas. O tapos nagbabalat siya ng mangga. Ayan, oh. Chicharon. Tapos, ayan.
Wala.
Meron ako, maano. Anong gawin mo?
I-stand ko, di ba?
Naistan mo ba? Galit. Galit ka, hindi kita papahiraman. Kain tayo ng mangga with alamang. Ibang adar na tapos naka-live siya o doon. Ayan. Kain tayo. Mm. Bigay niya mo tong damit. Bigay niya kahapon, sinuot ko na ngayon. <laughs>
Tignan-tignan ko daw yung anak niya. Naman ako na inom sa Hong Kong. Ang sabi mo ko?
Mm. Mm. So, ayan, nagtutuno. Ang lakas, lakas ng init. Nagtutuno sila. Ay. Nag-live ko dyan.
Picture muna tayo.
Ay, mag-picture pa.
Jules!
Ayan. Na, luto na to? Luto na ba to?
Ah, luto na yan. Pwede mo nang kainin yan.
Ay, may pa-birthday sa akin. <laughs> May pa-I love you pa.
Aba, my love.
<laughs> Ayan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka lagi, masaya ka sana sa tuwing na. Ano? Na to? Ay, pakita siya. Sarap siya.
Thank you.